Yes, good morning mga boss. It's Friday again. Friday morning. Dito tayo sa Bocaue. Nandito tayo sa pwesto ni Boss Randy Galang. Yan, oh.
1.5 yan, 4 years old.
Ito. Ikot tayo sa pwesto ni Boss Randy, oh.
Ay,
Alamin natin ang presyuhan nito mga boss. Boss Randy, magkano yan?
bigay ko na lang ng 1.5.
1.5 hennie mga boss.
4 years old. Na makakaya lang 2.1 ang timbang niya.
4 years old mga boss, oh. Hennie, yan, oh. 1.5 lang to mga boss kay, no?
Ito pa, hindi siya
Kay Boss Randy Jimenez.
Ano bang alam mo sinasabi mo? Binibenta ko 2,000.
Dito yan sa Bocaue, oh. 1.5 lang to mga boss, oh.
Subukan na yung manok.
Gaganda ng mga bloodline ni Boss Randy, mga boss, oh.
Boss, saan ba vlog yan?
Papa Nel's TV.
Ayun!
Yan, ito ating subscriber. Mga taga saan kayo, sir?
Nueva Ecija. Nueva Ecija.
Layo pa. <laughs> Nueva Ecija, mga boss, oh. Yan ating mga subscriber, oh.
Yan, gusto mo mataas. Yan.
Ganda nitong, ano, itong quality na to, mga boss, oh.
Oh, wait.
Magkano dito, Boss Randy?
2,000.
2,000. Ayan, oh.
2.5 po. Target na tayo.
Sa mga boss, oh. 2,000.
Pang kaya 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 ni.
2,000 mga boss, oh. Sweater, oh.
Yun, nasa kanya marugin.
Kak na kak na ito mga boss. Pang isa, oh, tangkad nito, ah.
White Thompson.
<laughs> Hi, Beth. Good morning. <laughs> Ito ating kasama si
Pinapasok mo, hatawin yan.
<laughs> baka paluin ng manok, no? Ito kay Boss Randy ito, oh. Ang haba ng bias nito mga boss, oh. 2,000 mga boss. Mura magbigay si Boss Randy talaga, oh.
Yan mga boss, oh.
Gandang ito.
Boss Randy, magkano to?
2.5.
Itong hennie na to mga boss, oh. 2.5. Quality hennie na to, oh. 2.5. Laki ng katawan, oh. Magulang na to, oh. Laki ng ang tahid nito, haba na, oh.
Inalis ko ng 200.
Quality ito mga boss, oh. 2.5 kay Boss Randy Jimenez, yan, oh.
Kita mo naman maglaro. Pulido. Lakas maglaro.
Dito sir, magkano yan?
1.8.
1.8 lang to, oh.
1.5.
1.8. Sa'yo yung bulik? Magkano yung bulik na yan? Dito sir, magkano to? Ito mga boss, oh, 1.8 lang tong bulik na to kay Boss Randy Galang, oh. Boss Randy Jimenez Galang, yan, oh, mga boss. Quality. Super, oh. Itong hennie na to, ang ganda. Mag 2.8 dito mga boss, oh. Yan, oh. Boss Jeff, sana po ano mo?
Dalawa na lang.
Ah, dalawa na lang. Ito mga boss, 2.8 pala itong hennie na to. Banded na to mga. Ang tangkad nitong hennie na to, oh. Dito yan sa Bocaue mga boss, araw ng Friday. Medyo pasikat pa lang ang araw, oh. Alas 6 pa lang, medyo kumunti ng binibintang manok ni Boss Randy Galang.
Yan mga boss, oh. Boss Randy, sa'yo ito?
Kay Boss Jeff yan.
Ah, okay. Ito kay Boss Jeff ito mga boss. Quality bulik na to, oh. Itong sweater na to, oh. Kay Boss Jeff, yan, oh. Ito mga boss. 2,000 yan mga boss, oh.
2,000 mga boss.
2,000. Magkano, bay? 4,500 pala itong kanawayon ni sir, oh.
Kanawayin.
Pero quality naman, oh.
4,500 mga boss.
Yan mga boss, oh.
Kanawayin.
4,500 yung kanawayon na yan, oh. Quality quality, oh. Matangkad din siya, oh. Yung ano na katawan niya is ano na, gulang na, oh.
Dito sa bulik mo, boss. 2,500, boss, 2,500. 2,500. Taon na po yan. 3 taon na mga boss.
4,500.
Kulto sa katawan.
Yan mga boss. Dito tayo sa pwesto ni Boss Rem. Ayan. Hindi tayo pinalad. Nag-iisa na lang ito ating inaabutan, no? Anong bloodline to? Sweater, oh. Cross sa Kelso pala ito mga boss, oh. 3,000 ito kay Boss Rem, oh. Ang tangkad din ito, oh. Green legs, no? Yan mga boss, oh.
Kano yung boss?
Tatlo.
Ito nga natin to.
Kanino to, sir? Sa kanya? Magkano dito, sir?
1.8.
1.8 lang, ah. Ang galing, ah.
Regular gray.
Regular, ito yung regular gray. 1.8 lang ito mga boss, oh. Yan, okay. Sir, anong pangalan mo, sir?
Jerome.
Ay, oo, si Boss Jerome <laughs> pala ito. Ngayon ko lang ulit nakita si Boss Jerome. Yan, oh. Yan, hawak mo, Boss Jerome, magkano yan?
1.5.
1.5. Bata pa lang, no?
11 months.
11 months, oh. Bullstag. Sweater, oh. 1.5 mga boss. Yan, oh. Yan, ito, talisay na to. At 1.5, 1.8.
Rest lang yun din. 1.8.
Ah, magkapatid. Regular gray mga boss, oh.
Ah, 3 yan.
Hatchgrey, yung 1.8. Bullstag, no?
Ah,
Oo. Diyan sa ano mo yan? Magkano yan?
Kay Lando yan eh. 1.5 dalawa.
Oh, galing ah.
Kay Lando.
Kay Boss Lando pala ito mga boss, oh. Mga bata pala ito, oh. 1.5 dalawa, oh. Pero ang tangkad dito mga boss, oh. Haba ng mga bihas nito ng binti, oh. 1.5 dalawa kay Boss Lando, oh. Mga bata pa lang to, pero ang tatangkad ng binti nito, oh. Ota!
Pumpkin hat.
Pumpkin hats mga boss. Yan, oh. Dalawa, 5,000.
Ito mga ka-idol, oh, pumpkin hat, dalawa 5,000. Ito, dalawa 5,000 mga ka-idol. Saan yung isa mga ito?
Yan yung hawak ni Boss Eric.
Ito. Yung hawak kanina ni Boss Rick. Kay Boss Rick din pala to. Ah, dalawa 5,000 mga ka-idol.
Dalawa, 5,000 mga boss.
Yung hawak niya kanina. Yung hawak niya kanina yan, no?
Oo.
Yun, ang ganda ng ano, ano?
Pumpkin, yan, oh. Pumpkin hats.
Pumpkin hats mga ka-idol, Lodi.
Dalawa, 5,000. Yan, oh.
Ito, si Boss Inigo. 2.7 dalawa kay Boss Inigo yan.
Mga sweater ni Boss Diego, oh.
Sweater. Sa'yo din to, boss? Ayan. Ayan, no?
Kay Boss Inigo.
Nakakuha na iba ko eh.
Ha?
11 yan eh. Nakakabenta na ako 8.
Ba, dami na nabinta pala. 11, 8 na ang nabinta ni Boss Inigo pala mga boss.
Magandang presyo, big.
Magkano, boss?
2.5.
2.5 na lang to mga ka-idol, oh.
2.5.
2.5 na lang mga ka-idol.
Anong bloodline yan, Boss Jeff?
Tolits.
Tolits? Aha.
Solid.
Okay.
Ilang months na, boss?
Bullstag.
Bullstag mga ka-idol.
Bullstag mga boss. Oh.
Oh.
Oh, saan pa isa, boss?
Ayan, ayan.
Ito na, isa. Ayan, oh, kay Boss Jeff to, kay Boss Jeff mga ka-idol, kay Boss Jeff.
Then, parang ilamos.
Magkano to, sir?
2K.
Magkano, magkano?
2,000 mga boss.
2,000. Ano lang yan, boss?
Sweater to.
Sweater.
Yan mga boss. Oh.
Sweater yan mga ka-idol, Lodi. Quality, Lodi. Ayan, oh. Bullstag, boss.
Going ano na yan, 2 years old.
Going 3 years old mga ka-idol.
Contact number natin, sir, ano, 0970 8060777.
Yan, thank you, Boss Jeff.
Good morning, okay.